Okay, good morning mga ka-travel. Tapos na ta nagpakaon aning baboy nay.
Baboy.
Dayo, dayo, oh, oh, oh.
Nagpaltay sila ng baboy.
Da pa, baboy oh. Baboy na ni Manang.
Ito, ang isa kay.
Manang Esther og kaning usa ka punyong na kuno ni gikan kapuloy hatag. Nya kare. Tapos na din nga to. Itik ato na siradan.
Itikay. Yakare.
Oy, tara na tama na na. Ako kauban na batang vlogger oh.
Yan ba?
Oh, mag-hi ka, good morning namo dali.
Mm.
Good morning inyong tanan, please like and share. Amo medyo ni Lolo Li. Ah, <laughs> kitaan di ko ni Li, Lisil. Ah, kapakaon na ta guys. So ga mga nasa mga ka-travel niya naghaling pud ta.
Baboy.
Haling para mawa ang mga ang lamok.
Ang lamok.
Oh, ang lamok niya. Nagpakuan sad mi ani, pakaon nami feeds kaning mga kani oh, kani oh.
Lamokon. Lamokon.
Na oh, oy, nabasa na.
Lamokon.
Ayun oh, oh.
Lamokon yan.
Kalimokon, pingkahoy. So, tara na. Ato di ko datuntong. Ay, kabuk kabugat ba na day ay.
Ano dito?
Bugat. Usa-usa lang ta duha, o duha usa tara.
Nga pagbigay mo, aw patay ka.
Kari ra.
Lamok oroy.
Nigma balin as day taaw mo na.
Ah, mo gana.
Mo na ni.
Mo.
Kaw tara.
Nah.
Oh, mauli na mi.
Ano nga kuha?
Wa na kana na imo kay magbalik na lang nato unya. Uli na mi mga travel diri oh, bukid, palugsong, pasagka.
Oro nang dito. Tagka.
Oh.
Iya palang siyang paggamit ng sukwana.
Ako ko kauban oh. Ako kauban na kuan. Kanina yung ako kameraman, kameraman na siya karon dili usa kay oh, magkadagma-dagma na.
Pagbising iya sa Anay ayo.
Ha?
Ilis na ako sa lilas.
Ay. <laughs> Ako ako kunoy una. Ako man dai di kameraman niya. Oh.
Di.
<laughs> Oh.
Di.
<laughs> Nihinay.
Kilis, ilis.
Aw ko ah. Kay kay nay mo hatag nimo og tsinilas ato ipalit dahil sa mga mag mag-sponsor nimo og tsinilas. Ha? <laughs> Mag-sponsor nimo tsinilas ba? Di man gud ka mag-high god unsa maka-sponsor na na? Ah. Oh. <laughs> Dali. Unless kaya mo ganan kay sige mag-uwan.
Kikil. Ito eh.
Ah, saman. Unsa man? Dagma ka? Ah, nabu- <laughs> nabukog. Nab nabikog.
Nabikog.
Bikog asa naman ka? Ta ako ko ano? Man ako partner. Li. Sagkatani. Kay mga kapayas ba mga katravel eh, hinog. Hinog.
Isa.
Kang kay glubi.
Kapaya.
Payas. Nahinay ha. Nahinay.
Ay.
Oh. Pataas na nila ako para makitaan gid ka gyud. Ta. Kitaan ka diyan madalinas. Unsa may mo buhaton unya?
Unsa unsa.
Ha?
Bunto.
Uban ka asa? Staging? Uban kay staging? Aw. Uban-uban ni gid niya ako. Ako gamatoy na vlogger. Nao. Maghayos sa lagi ka. Di man gud ka maghaygod.
Iya.
Para dili alakan si pag-uli, dada sa tagkahoy kunuhay. Gamay. <laughs> Kasugnuran naman nig usa ka lutuan.
Brahan na.
Ha?
Brahan.
Nagbrahan?
Hindi naman.
Ayo kaliding. Ay kaliding.
Yaw kuday.
Ha?
Bigog.
Bikog ka?
Oh.
Nahinay lang. Ay dire lisod sad kaayo kung makabaligyag baboy kay perti kalayo.
Wala uwa. Lambo sa inyo. Ay ko anda mga amigo.
<laughs> Adi na maigo. Pagpahuwat man ka. Nahinay lang.
Okay. Ay tara ko yung gamba mo.
Ano, gugumba?
Gamba.
Ah, gugumba. Nao, perti ka sa kao, no?
Ay!
Biyaan na nako, vlogger.
Ay, awa. Ay, lagi.
Oh. Wa man. Ay, nagsaka. Dali.
Ah! Bigog sa lagi. Bigog. Til.
Ha?
Bigog bigog til.
<laughs> Bikog-bikog. Paano ban man?
Bigog
Na, nabikogan day ka.
Dito, paubos.
Ah, paubos.
Dagay ko.
Kapoy. Dali ra kay kapuyon.
Dagan ko. Di ko kaya ko til.
O diyan nami, abot nami. Diri sa
Guys. Abot tabi guys.
sa balay. Abot nami guys. Abot na ta.
Ito.
Papagani.
Na.
Oh. Pit na.
Patay. Ay. Go.
Oh. Hinay, pupadali na sa dali na sa maka. Oh, di malakansi. Hop, na idaka hoy duha. Oh. Saman. Diyan nami karon sa among balay. Ato mga vlogger nga gamay. Kuya eh.